Okay lang ba? Selfie mo na lang. Selfie. Ay, selfie mo. Selfie, selfie. Next, next. Huwag ka muna kumain. Wait lang. Last na lang. Yung pau-pau. Wait lang yung food, yung fries. Picture ka ba? Smile ka. Smile. One, two, three. Nanay Susie. One, two, three. Okay, last post. Last post na. Last post na to. Selfie. Tapos alam mo ba, si mama ko, yung kapatid niya na asawa ng nanay ni Auntie Susie, namatay yung aso. <laughs> Hindi ko inasahan kasi yung aso nila, mahal na mahal nila yung aso nila ngayon eh.
Ay, maha magkano? Ay, mahal din?
Mm-mm!
Ah, magkano?
Hindi! Murugon yun! Mumura, napulot lang nila.
Napulot lang.
Tapos nung, nung lamay ni Auntie Bernadette, mm, pinangpulutan nila yung aso.
Murugon.
Grabe. Tapos si Pedro. Si Pedro na lasinggero, dun sa tabi ni Ate Susie. Diyos ko. Nag-commit. Nag-commit.
Ng, ng adultery.
Nag-commit ng adultery.
Oo.
Ay, sige, kain ka. Oh. Kain lang. Ah. Ako na? Sige. Ikaw, gusto mo? Kain, kain tayo. Kain ako? Pricey. Okay lang. Masarap to, diba? Ito yung gusto ni Lola ko dati. Sarap. Sausaw ko, sabi nila masarap daw pag sinasawsaw. <laughs> Ang sarap niya. <laughs> Gusto mo, kain tayo. Kain. Kanina ka pa nakaapat ka ng ano ng ketchup, ah.
Sarap kaya.
Ang masarap. Di nga yun masarap eh.
Hmm?
Kumakanta nga.
Hmm? Sarap.
Wala akong mistake.
So, order lang kayo. Ha?
Ikaw magbayad sa akin?
Oo, ako na magbayad sa'yo. Lahat. Ano ba in-order mo?
Ano ba?
McFloat. Lahat yan? Pati sa'yo. Ano in-order mo?
Mm. Burger.
Burger. Di mo na dadagdagan?
Fries. Large fries. Tsaka B F F fries.
Dagdagan mo pa. Ako magbabayad.
Yaman mo naman, be.
Talaga?
Hindi, okay lang yun.
Yaman mo naman.
Nagpadala kasi si mommy. Tapos, nagdagdag ng allowance si tita.
Oh, ay, abong.
So yun, hindi ko nga in-expect sa una eh, na magkakaroon ako ng ganong budget. So I want to share it with you guys. So order na.
Mamaya, libre mo rin kami sa ano, I T C.
Oh, yes, yes, yes. Dali na order. I'll pay. Naiwan ko yung wallet ko dun sa ano. Sa Sa car, pwede hindi ka muna magbayad.
So nga, wala tayong car.
Wala pa tayong car? Sa jeep pala. Sa jeep, sa jeep ako sa bayan kanina.
Angie.
Niliwan ko yung wallet ko. Pwede na ikaw muna magbayad. Tapos, wala din akong pamasahe mamaya. Ikaw na.
Isa na lang, oh.
Ikaw, ikaw na.
Of course.
O sige, buti payag ka. Order pa ako ng ano ha, ng large fries. Kasi gutom ako eh. Itingnan mo yun nandun, naka-black. Ang gwapo, bes. Ang gwapo niya. Mm, gwapo niya yun. Ang gwapo niya talaga. Pwede naman yan mamaya sa bahay eh. Ito ka mo, walang respeto sa pagkain. Love life niya yan eh. Kain ka muna. Wala talaga siyang pakialam.
Kain ka muna, girl. Ay, wala siyang pakialam.
Ano ba yan?
Yeah. Kaya.
I wanna feel it. Uy, meron ka ba dyan? Bakit float ang in-order ko? Ang lamig, be. Alis na tayo dito, be. Antarctica yata to. Ang lamig. Ang lamig, be. Ang lamig, be. Ang lamig naman dito. Uwi na ako sa bahay.
Uy, bilisan mo na, be. Tara na, mag may lakad pa tayo. Ano ba? Tara na!
Be, be, inuubos ko lang, be.
Tara na! Ay, mamaya na yan. Tara na.
Be, konti na.
Malilate na tayo talaga. Diyos. Bilis! Bilisan mo na! Bilis!
Todo ko na to, be.
Sige na. Bilis! Ano ba yun? Pag-inom na nga lang eh. Bilisan mo na. Ano ba malilate?
Ngunit kahit may awit. Kilala ko si Mama, be. Nararapat sa atin. Ang ganda ng tugtog talaga. Ala-ala, oh. Sana'y tayo ay lagi magkasama. Ayan yung tugtog theme song namin yan ni Mama eh. Miss ko na siya.
Akin na lang yun, Be.
Hmm.
Be, akin na lang?
Wait lang. Wait lang, last na.
Akin na lang, akin na lang, akin na lang.
Sige.
Ay, Be, Be, pengi nga. Meron pa?
Meron pa konti na lang.
Pengi, akin na lang.
Hindi, akin na.
Akin na lang. Sige na.
Sige na nga.